Kuya, ilang sako ang natapos mo ngayon?
Tatlo lang.
Ha?
Tatlo.
Tatlong sako? Ilang karatilyang buhangin ang ano mo?
Lima.
Limang karatilyang buhangin?
Isang painsan.
Isang sakong painsan. Yun ang pang-binder mo. Yung molasses mo, Kalahating litro.
Kalahating litro.
Ilang piraso ang palabas mo?
120.
120, ano to? Commercial or
Commercial ra tumatawag.
Commercial? Ayan, so commercial. Ilang sako ang natapos mo ngayon?
Tatlo.
Tatlong sako? Ayun, so ito yung ano mo. Ito yung nagawa mo ngayon. So ibig sabihin, 360 to lahat. Nabilang mo ba to?
300 eh, 306.
Ha?
Ah, 366.
366. Ayun, so nasobra siya ng ano. So ito yung unang araw namin dito, idol, sa aming paggawaan, sa aming factory dito sa Canitoan, Jem Hardware and Concrete Products, Canitoan. Ayan, so sino pang hindi nakapag-follow ng Facebook page natin, follow na po kayo. Jem Hardware and Coco Lumber Balulang Branch at saka Jem Hardware and Coco Lumber Tambo Macasandig Branch, saka sa ating Instagram account Felix_Pagikan2000, saka sa ating YouTube channel Felix Tan Pagikan Jr. at saka sa ating Facebook personal account Felix Tan Pagikan Jr. Kaya maraming salamat po sa ating lahat. Kuya, thank you ha. Ayan si Kuya Cardo Dalisa yan. So ito yung natapos niya ngayon. So bukas ay tutuloy nila yung paggawa nila dito. So God bless and good luck sa inyo, kuya. So thank you so much.